Dalawang menor de edad nakuha naman ng three hundred seventy-two thousand halaga ng marijuana sa buy bust operation. Menor de edad. Ito po sa Davao City. Detalye na balita mula kay Jun Soter mula sa Aksyon Radyo Davao. May buntag mo, Jun.
Maayong buntag usab, Kuyang Angel, nasabat ng mga pulis ang tinatayang three hundred seventy-two thousand na halaga ng hinihinalang pinatuyong marijuana mula sa dalawang menor de edad sa isinagawang buy bust operation sa Purok quinse, Barangay five A, Davao City, bandang alas onse kinse ng tanghali, Martes, Desyembre dos, dos mil twenty-five. Kinilala ang mga menor de edad na sina alias Dang, labing-sais anyos, at alias Kaloy, labing-siyete anyos, na kapwa mga estudyante at nakatira sa Davao City. Ikinasa ang operasyon ng pinagsanib na pwersa ng City Drug Enforcement Unit at Regional Police Drug Enforcement Unit eleven sa pakipagkoordinasyon sa Santa Ana Police Station at P D E A eleven. Nakuha sa posisyon sa dalawang minor de edad ang mga pinatuyong dahon ng marijuana, mark money at mga drug paraphernalia. Sa ngayon, patuloy ang investigasyon ng kapulisan kung saan baka may kasama pa ang mga minor de edad. Ito si June Sotera para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jun Soter.